Bulag ka, Roberto. Wala kang ginawa.
Huwag na natin palakihin to, Jackie. Para sa katahimikan ng pamilya.
Hindi mo ko pamilya?
Kinasal tayo dahil sa kagustuhan ni Papa. Naging anak natin si Erica. Yun lang ang koneksyon nating dalawa.
Alam ko naman na walang pagmamahal dito. Pero sana minsan, protektahan mo naman ako.
Paano kita proprotektahan? Kung ikaw mismo ang pumayag sa kagustuhan ng Papa. Paano? Sabihin mo sa akin kung paano.
Sabihin mo, duwag ka. Bakla!
Alam mo ginagawa mo nung pinasa mo itong pamilyang to. Alam mo mangyayari. Alam mo rin ang katapusan. Ikaw ang pumili ng buhay na to. Kaya, huwag mo akong sisisihin.